Good morning mga paps, ezkorea MOTOVLOG nagbabalik po sa inyo. So update lang tayo guys ha. Kagabi nga pala nagpalit tayo ng gulong kasi talagang litaw na yung ply. Yung pinalit natin, hindi naman siya kilalang brand, KRX, pero mukhang mas okay yung texture niya guys. Para siyang Dunlop kasi nakagamit na ako ng Dunlop sa mga ibang motor. Nagkaroon ako. Na-drive ko na rin siya, Okay naman. So sa unahan hindi pa tayo nagpapalit. Tara guys, mag-drive tayo. Yung naipalit natin gulong mas malapad kaysa sa naunang stock. Bali yung size nitong gulong na naipalit natin ay 120 over 70 by 12. Mura lang siya, 1,080 lang siya nabili sa Shopee. Hindi ko lang alam kung saan siya gawa, kung Indonesia ba or Taiwan, wala nakalagay eh. Bali sa ano niya, sa driving naman niya, napansin ko parang naging mas stable guys yung gulong na mas malapad kumpara sa stock. Para mas maganda yung drive niya, hindi siya masyadong malikot. Hindi katulad nung bagong kuha natin tong motor na to, talaga magalaw siya guys. Nung hindi pa ako nagpapalit ng gulong guys, yung kalsada kapag may pinturang makapal tulad niyan, yung nakikita natin, ramdam mo yung pag gano'n ng gulong eh. Ngayon hindi na guys, hindi na siya malikot. Ayan o, kapag dumadaan tayo. Dati-rati kapag natadaan tayo sa pintura na ganyan, medyo <laughs> parang tutumba eh. Siguro gawa ng siguro kalumaan ng gulong or ganun talaga yung stock na IRC. So ngayon wala naman tayo nararamdaman na ganun. Tsaka patingin ko mas maganda tong brand na gulong na to, yung KRX. Tsaka yung ramdam mo yung kapit ng ng gulong niya kahit sa basa. Kasi kanina nung umalis tayo, papasok tayo, naidaan ko na siya sa sa basang daan. Umuulan kanina nung umalis tayo. Tsaka guys, kapag naidra-drive mo ng mabilis, parang smooth, parang nawala yung <laughs> yung tagtag niya. Siguro sa texture ng ng gulong to.
Sa kung anong klase ng gulong. Tapos ito medyo malambot na makunat, parang ang Dunlop guys, na malagkit-lagkit, parang ganun. Pero di natin alam kasi alam ko pag ganun yung gulong, yung makapit, mabilis mapudpud. Hindi katulad ng IRC, bali 9 months, tapos umabot na 23,000 yung tinakbo bago tayo nagpalit ng gulong. Sulit na sulit. <laughs> Tapos wala pa tayo na ilagay na ano rito, na tire sealant kasi <laughs> hindi pa dumarating yung ano, yung order natin sa Shopee. Puro sa online tayo umorder ng ano, ng mga parts ng motor natin. Tulad ng pinagpalitan natin na ano, na air filter, sa online din siya kasi mahirap maghanap sa ano, sa mga kasa ng stock na pyesa. Pero siguro kung regarding sa ano, sa makina, siguro bibili tayo sa kasa kahit by order siya. Pero yung kung mga spare part lang, pwede na siguro sa online. Tsaka nasa pag-aalaga ng motor, tsaka sa paggamit yan guys. At tsaka guys, napansin ko nga pala kapag bibili kayo ng gulong, wag na yung masyadong malaki. Para sa akin, swak na swak na tong 120/70 na size ng gulong. Parang sakto siya, proportion sa katawan ng ano, ng Mio Gravis. Napakahirap kasi kapag masyadong malapad na guys. Kumbaga parang sayang yung gulong eh. Hindi naman siya masyadong napupudpud yung gilid. Kumbaga yung ano lang, yung gitna lang talaga. Tsaka guys, ano na nga ba yung mga napalitan ko rito sa motor ko? Bali sa loob ng 9 months, tapos yung tinakbo niya ay 23,000 mahigit. Ang mga napalitan natin dito ay yung brake pad, gulong, tsaka yung air filter guys. Yung air filter pinalitan na natin, talagang sobrang libag niya. Tapos talagang sinisinok-sinok na kasi yung motor natin. Tapos medyo humihina yung hatak. So nung pinalitan ko yung air filter natin guys, medyo gumanda yung hatak niya. Tapos yung fuel efficiency niya or yung tipid sa gasolina, parang nanumbalik siya guys. Tsaka dapat talaga chinecheck natin regularly yung ano, yung air filter guys. Kasi isa rin siya mga nagkukos na pag-itim ng langis. Kasi nga kapag hindi mo pinalitan yung filter mo, medyo may mga alikabok na rin na nakakalusot-lusot dyan. Kasi hirap na nga siyang huminga. Siyempre mapepwersa na ng makina mo yung air filter mo. Mura lang rin naman yung ano, yung order natin ng air filter sa online. Nakita ko yung quality, okay rin naman. Basta importante guys, pag nakita nyo medyo naglalangis-langis na yung air filter nyo, palitan nyo na. Tapos yung brake pad, pinalitan na rin natin kasi pudpud na talaga siya. Ayan, isa rin sa mga i-check natin lagi, yung brake pad. Yung brake shoe, nung nagpalit tayo kahapon ng gulong, nakita ko medyo makapal pa siya. <clears throat> Tsaka kapag nararamdaman nyo humihina yung preno nyo sa likod, Linisan nyo lang siya guys. <clears throat> Mas maganda kapag talagang malapad ang gulong guys. Ramdam mo yung ano, yung stability niya sa kalsada. Lalo na kapag medyo may bako-bako. Hindi mo masyadong ramdam yung mga maliliit na ano, na rough road. Di katulad ng pag maliit yung gulong mo. Konting ano lang yan, konting lubak lang, tagtag ka kaagad. Ayan o guys, suwabing suwabe, di ba? <laughs> Kapag sa mga driving na ano, medyo maluwag yung kalsada, tapos sumong humataw, ramdam mo. Dati-rati, kung nakikita niyo yung mga pintura na ganyan sa gitna, kapag medyo makapal, yung gamit ko pa yung stock na gulong, talagang mararamdaman mo yung ano, na dumadaan ka sa pintura. <laughs> Pero ngayon wala na, parang feeling mo pantay yung kalsada na ano, <laughs> yung smooth niya. Ang tatak nito ay KRX 120/70. Nagkakahalaga ng 1,080 plus shipping na 40 pesos. <laughs> Mura na, di ba guys? Kung pang daily use mo lang naman, tapos hindi ka naman masyadong kaskasero, para sa akin, okay na rin yung mga ganitong gulong. Yun lang nga guys, in-update ko lang kayo kasi may mga nag-request naman na ano, na i-update ko daw siya kapag nagpalit ako ng gulong. Kumbaga, ina-update ko lang kayo guys kung ano yung mga napalitan natin after 9 months. Mas maganda na rin yung ano yung updated ka sa lahat na ginagawa mo sa motor mo para kung sakasakaling magkaroon man ng, baga magka-trouble man yung motor mo, alam mo sa sarili mo kung ano yung papalitan mo, ano yung papagawa mo. Basta regular check-up guys. Yung pag-check na mga panggilid, kung tutusin, kayang-kaya mo yan kahit hindi ka mekaniko eh. Basta meron kang proper tools guys. Kasi pag nagpa-check ka sa mekaniko, tapos kung hindi mo naman pala palitin, magbabayad ka, sayang lang. Pero kung marami ka naman pera, oh, okay lang, di ba?
Like an animal. Without me, you're not like everyone.